Magandang umaga ulit, kamannalon. Welcome to my vlog again. Ito nga pala ang mga baka ko. Nilipat ko sila ng pasto. Kasi wala nang makain dun sa ano, pinanggalingan nila. Manipis na masyado ng damo. Kaya ito, nilipat ko sila rito, mas maluwang. Yun guys, puti na malaki. Inahin yun. Yan. Ito yung anak niya, oh. Itim. Brahman ang ano nito. Ama niya. Ay, yung mama niya pala Brahman. Ang tatay niya ay ano, Alpine. Ito naman, paalaga ng tito ko sa akin. Ito. Barako. Ayan, paalaga din ng tito ko sa akin. Dumalaga yan. Yun naman, dalawa doon. Yung puti sa kabrown, mag-ina yun. Native. Itong mga pinagkakaabalahan ko dito sa bukid. Pagpapalay, pag-alaga ng baka, baboy, manok, tilapia. Yun guys ang pinag-abalahan ko dito. Maaraw ngayon, ganda ng panahon. Maganda magbilad ng palay. Ngayon lang umaraw eh. Ulan ng ulan. Uy, saan na yung dalawa? Halika kayo dito. Ito yung punta dyan. Trespassing kayo dyan. Ito nga pala yung sasakyan ko. Pinahiram ng kapatid ko ito. Yan. Wala tayong sasakyan eh. Puro hiram lang. Ito yung sarili ko to. Payatot. Pero maganda yung anak niya. Taba. Malaki. Ayan o. Nasa four months na to eh.
Hey guys, pasilip ko lang itong mga alaga ko. Thank you for watching guys. Sana i-subscribe nyo rin ako. Salamat sa mga nagko-comment ng mga videos ko. Thank you sa inyo. Shout out po. Bye bye.